Hindi natinag ng ulan ang mga protesta sa ikatlong SONA ni Pangulong Marcos. Bahagya pang nagkaroon ng girian ang mga raliyista at pulis pero pinairal ang maximum tolerance. Live mula sa Commonwealth Avenue, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, ano ang mga nangyari sa kilos protesta riyan?
Well, Cheryl, halos taon-taon naman talagang inuulan ng SONA pero buong araw kasi ngayon naging masama ang panahon dito sa Commonwealth Avenue at mas tumindi pa bandang hapon hanggang sa mga oras na ito kung saan patuloy na bumubuhos ang malakas na ulan na nagpabasa sa mga militante kahit maiparating lamang nila yung kanilang puna, hinaing at mga inaasahan sanang narinig sa SONA ng presidente. Sinunog at pinaghahampas ng mga ralista ang effigy ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Bahagi yan ng kilos protesta kasabay ng ikatlong SONA ng Pangulo. Hindi napigilan ng ulan ang mga ralista. Sinunog din nila ang effigy ng tinaguriang Chimpanzee of War malapit sa tanggapan naman ng Commission on Human Rights. Nagmarcha mga nakapayong at nakakapoteng ralista sa tapat ng Diliman District Hospital. Ang iba, naligo na nga sa ulan, may tuloy lamang ang mga panawagan kasabay sa ulat sa bayan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ibaba! Itaas!
Isa na dyan si Nanay Brenda mula sa North Caloocan. Hindi ba mahirap yan, naulan? Baka magkasakit kayo.
Okay lang po. Wala po sa amin yung sakit-sakit basta sa karapatan po ng tao.
Pang-apat na taon na raw niya itong pagsali sa rally mula nang mapabilang ang kanilang bahay sa mga dinemolish sa lugar. Panawagan ng mga nagprotesta, pabahay at pagpapababa sa presyo ng mga bilihin. Hindi pa rin nawawala ang mga naghahanap sa 20 pesos na kilo ng bigas na ipinangako noon ni PBBM. May mga humihiling din ng aumento sa sahod. Bantay sarado naman ng mga pulis sa mga ralista at hindi na talaga pinayagang makalapit sa batas ang pambansa. Sa isang punto, sumugod pa nga mga ralista sa barikada ng mga pulis. Pero kahit naharang na, tinuloy pa rin ng mga ralista ang kanilang programa kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Naispatan din ng News 5 ang grupong ito na abala sa paglilista ng kanilang pangalan sa pinapaikot na papel. Pero depensa nila, para lang daw yon sa pagkain. Huwag niyo po mamasamain, baka sabihin nila, eh baka kayo binabayaran lamang dito.
Ay, hindi po. Walang binabayad sa amin dito kahit 5. Duling, wala po talaga. Pagkain lang po talaga. Nakahanda na nga po.
Kung may mga kontra, may mga taga-suporta rin ng Pangulo na nagtipon-tipon naman sa may Sandiganbayan. Nagtanghal doon ng ilang celebrity. Karamihan sa supporters ay nakasuot ng puti o pula na election campaign color ni PBBM. Pero maging sila ay hindi nakaligtas sa masamang panahon. Bago ang programa, nagkaaberya pa. Bumagsak ang LED wall sa may stage dahil sa lakas ng hangin. Pero sabi nga ng mga organizers, the show must go on, tinanggal na lamang ito at itinuloy ang programa. Wala namang labis na nasaktan sa insidente.
Meron po from the QC government. I hope he's okay. I'm pretty sure he will be well attended by the medical team. But as per our artists' concerns, meron lang konting damage doon sa gamit. But tanggap naman natin lahat ng mga ganito.
Dumayo rin mula sa ibang probinsya gaya ng Bulacan ang ilang taga-suporta ng Pangulo. Ayon sa kanila, satisfied sila sa naging performance ni PBBM sa nakalipas na taon. Naramdaman daw nila ang ilang programa ng gobyerno gaya ng 29 pesos program o yung 29 pesos kada kilong bigas na mabibili sa piling Kadiwa Centers. Sa gitna ng mga rally, nag-ikot naman si PNP Chief General Rommel Marbil bago pa man ng SONA. Ang utos niya sa mga pulis, maximum tolerance. Pero ibang usapan na raw kung may masaktan sa kanilang hanay.
We allow maximum tolerance. Pero pag may nasaktan na police, hindi kami papayag. Ha? We make arrest. Kung bawal manakit ng isang tao, bawal rin saktan ang pulis. Ito po kami. Ang concern ko lang, sabi ko nga dito kay
Plano rin daw ng PNP na kasuhan ng mga nagsunog ng effigy dahil bawal daw ito sa ilalim ng batas. Nasa 23,000 pulis ang nagbantay sa ikatlong SONA ng Pangulo. Cheryl, dahil pa rin sa malakas na buhos ng ulan, hindi na napakinggan ng mga militante yung mismong SONA at pinaikli na nga rin nila yung kanilang programa dahil nga basang-basa na yung kanilang mga miyembrong dumalo, no, sa kanilang kilos protesta. Pero isa sa mga nagsalita sa entablado si Bayan Muna or Teddy Casino ng Bayan Muna, nang sinasabi niya, bumabagyo raw sa Kongreso or sa Batasang Pambansa dahil bumabagyo raw ng kasinungalingan, hindi siya sang-ayon sa mga binabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pagtulong nito sa mga magsasaka at the same time sa mga ibinibida nito pagdating sa mga infrastruktura at iba pang mga programa ng pamahalaan. Ang sinasabi naman ng mga iba pang leaders ng mga militanteng grupo, pakikinggan na lamang doon nila yung replay matapos ngang hindi na nila ito napakinggan dulot po ng malakas na ulan na nahirapan na sila manood kahit sa kanilang mga gadgets. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.